Guys, pero hindi rin naman namin kayang ituloy ito na may nakikita kaming ganito mga nasasaktan ngayon. So,
Tayong mga langgam!
Usap-usapan ang naging performance ng Nation's Girl Group na BINI noong June 12 matapos itigil ang pag-perform dahil sa nangyaring sakitan sa event na pinuntahan. Inabangan ang BINI kahapon para sa Musikalayaan o Independence Day show nila sa Quirino Grandstand kung saan napakaraming mga tao ang pumunta dahil libre lang ito para sa lahat. Nakailang kanta pa lang ang nasabing P-pop girl group nang mapansing grabe na ang siksikan ng mga tao. Nakiusap na rin ang kanilang leader na si Jhoanna at maging ang kanilang coach dahil may mga umaakyat pa sa poste para lang mapanood sila at may mga nahimatay na rin sa insidente.
Narinig po ba kami?
Parang hindi sila nakikinig, girls.
Okay, ayan.
Kaya ba natin?
Gusto niyo bang marinig yung next song namin? Oh. Pero bago tayo mag-perform ulit, sige, last na. Last na back. 1, 2, 3.
Medic.
Back!
Medic po, medic po, medic po.
Pa-assist na lang po yung may mga kailangan.
Blooms, alam namin excited tayong lahat, pero
Yung mga nakatayo doon, baba kayo, alis, baba kayo dyan.
Baka malaglag kayo.
Yung poste, baba kayo dyan, guys.
Baba kayo, baba.
Delikado, baba kayo. Lahat ng poste, huwag niyo akyatin.
Hindi po kami magsa-second song pag hindi po namin nakita bumaba sina Kuya dun sa taas.
Baba kayo, please.
Please, baba
Ayan, narinig niyo yun? Usod tayo ng konti, back tayo, back!
Pag hindi bumaba, kalma lang tayo kasi gusto natin mag-enjoy ngayong gabi, di ba? Yes.
Uulitin ko yung nasa poste, baba kayo dyan. Baba kayo mga kabataan, baba.
Baba kayo.
Please po, baba tayo, please.
Oo.
O, baba kayo dyan, pupuntahan kayo ng ating mga kapulisan dyan, papababain kayo.
Tulungan na lang po natin sila, kuya, makababa po ng poste. Opo.
Pati yung nasa kabilang poste po.
Dahan-dahan.
Ingat po kayo.
Sa kabilang poste rin daw po.
Dahan-dahan po. Oh my God, oh my God. Guys, ingat.
Yes. Kasi kung hindi po tayo makikinig, hindi po namin ipe-perform yung susunod na song.
Medic po. Back muna tayo konti.
Likod.
Alright. Hi guys, wait lang. Makinig muna. Sino naghintay para makita ang BINI mag-perform?
Di ba ang tagal natin nandito? Ngayon, ayaw naman tigilin yung performance. Pero kung gusto ninyo sila kumanta, kailangan natin maging mabait. Tama ba? Mabait ba ang mga Blooms? Matalino ba ang mga Blooms? Di ba ang babait at matalino kayo? Kung pwede lang po, pwede po tayo. Wait lang. Wait lang po. Pwede po tayo muna kumalma. Kalma. Di ba, Bini? Sunurin ng mga Blooms, di ba?
Oo, masunurin yung Blooms eh.
Kalma muna. Alright, kalma muna. Kalma muna. Kalma. Alright. Kalma lang po tayo.
O nga, atras kayo. Yung nahihilo, buhatin na yan.
Don't push.
Yung nandyan, buhatin na.
Don't push. Don't push. Huwag kayo po mag-push.
Huwag kayo magtulakan.
Huwag kayo po mag-push. Huwag magtulakan. Dahan-dahan lang po. Dahan-dahan lang po.
Sa kabila ng pakiusap nilang ito, tila ba hindi pa rin nagbago ang sitwasyon at hindi na talaga makontrol ang mga tao, dahilan para tuluyan na nilang itigil ang performance at umalis na sa event.
Kanina pa rin po kami 3 p.m. nandito and super excited namin to be with you para makapag-perform. Gina! Ang performances for you guys, pero hindi rin naman namin kayang ituloy ito na may nakikita kaming ganito mga nasasaktan ngayon. So, siguro magkita na lang tayo sa next event namin, Bini. Ipanood po ninyo yung mga regional concerts po namin. Google. Yes guys, pwede niyo po kami mapanood sa July 6, July 6 sa Baguio, July 14 sa Cebu, July 20 sa General. Again, maraming salamat. Sobrang na-appreciate po namin yung pagpunta niyo at paghintay po sa amin tonight. Pero hindi na po talaga namin kaya ituloy. Magkikita pa ulit tayo, okay?
Ano ang masasabi nyo rito?